Balik Pilipinas na ang Pinoy caregiver na si Gelienor Jimmy Pacheco matapos mabihag at mapalaya ng Hamas. Ang pag-uwi sa bansa tila isang panaginip pa rin para sa nabihag na OFW. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Mahigpit na yakap mula sa kanyang misis, tatlong anak at nanay ang sumalubong kay Gelienor Pacheco o Jimmy sa kanyang pagdating sa bansa. Si Pacheco ang isa sa dalawang Pinoy na naging bihag ng Hamas nitong Oktubre. 49 na araw siyang hawak ng militanteng grupo. Hanggang ngayon, hindi pa rin daw makapaniwala si Pacheco na kapiling niya ng muli ang pamilya.
Masaya po ako na nandito na ako sa Pilipinas. Nakita ko na yung mga anak ko, pamilya ko, asawa ko. Tsaka parang panaginip lang to.
Habang nasa Pilipinas, isasabay sa kanyang bakasyon ang pagpapagamot sa kaliwang tenga na nabingi sa mga putok ng baril. Maliban sa lifetime monthly pension, sagot din ng Israeli government ang medical expenses ni Pacheco.
And as a victim of terror, he is entitled of getting all the support like any other Israeli who is a victim of terror. And talking to Jimmy, I know that he already got also psychological support and assistance in Israel, and the Israeli government has been with him since the moment he was out of Gaza.
Nakahanda rin daw ang ating pamahalaan na suportahan si Jimmy lalo na sa pag-aaral ng kanyang mga anak.
We will mobilize further our resources in terms of pangkabuhayan. Ito ang isang pinoint out ni Pangulo nung nagpulong kami. Yung pangmatagalang tulong, pangkabuhayan at empleyo.
Na iproseso ang scholarships ng mga bata. And specifically, minention ni Clarice na gusto niyang magkaroon ng negosyo. Nag-agree naman si Jimmy na ang gusto niyo pwesto sa palengke.
Sa kabila naman ng dinanas, plano pa rin ni Jimmy na bumalik ng Israel para magtrabaho. Bagay na suportado naman ng kanyang misis at nanay.
Actually, may trauma na rin ako pero kailangan po eh, para po may secure niya yung kinabukasan po ng mga bata.
Masaya na po. Magkakasama na kami lahat.
Sa Pebrero ng susunod na taon, babalik pa Israel si Jimmy. Muli siyang maninilbihan bilang isang caregiver sa kaanak ng namatay na Jewish employer, kung saan itinuring na rin siya bilang bahagi ng kanilang pamilya. Sa Martes, nakatakdang umuwi si Jimmy sa kanilang probinsya sa Santa Ana, Cagayan. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.